Kami.
Ay, <laughs> grabe kumain.
Ano ba grupo mo?
Ah, ano, Guardian Sniper.
Sigurado sir, nag-set di ka rito, no?
Ha?
Nag-set di ka. Set destination.
<laughs> Ah, hindi. Sinadya ko na talaga. Kagabi, dito ako naghapunan eh. Eh, dito na pala ako nag-lunch.
Grab din kami, kuya. Kaming lahat.
Grupo kami.
Binom.
Venom.
Binom Group.
Ganon.
Venom Society.
Okay. Oh, sige, thank you very much. Imbitahan ko yung tropa namin dito kakain lang, ha?
Yeah. Bye-bye, bye-bye. Oy, kanin pa pa na tayo. Atok din.
Pero ang lambot na ito, tol, no? Lambot nga. Sarap.
Sinadya ko talaga yung palambutin kasi pangit kumain pag matigas.
Kahit may pustiso ka, makakagat mo. Kaya nga.
Talaga napakasarap.
Kain tayo, guys.
Lalo na yung
Wala kasi purong sili, yung ano lang.
guys.
Mamahal ng sili ngayon. Berna eh. Live ba yan?
Naka-live.
Ang sabi nila. Huli, pero hindi kulong.
<laughs>
Karating lang namin, dumiretso na kami dito, nagutom kami eh.
Sana kayo dito.
Kaya nagakamay lang po yan siya, no?
Masarap kumain pag nagkamay, uy. Kasi magkutsara ka, di ka naman marunong gumamit.
Oo.
<laughs>
Grupo pala sila. Tapos rin.
Ano makita tayo sa rep?
Sabaw pa siya tayo.
Kapit mo kayo sa'yo. Kamayin mo na.
Kuha lang kayo naman kailangan nyo.
Lang. Ba't may gravy ka dyan? Yeah, siguro nung kumain dito, nung huling kumain dito ng manok.
Sarap na sarap ng kain eh.
Shout out sa 858 viewers natin.
Diwata.
Please like, follow. Live tayo ngayon sa Diwata Pares na kung saan napakarami na naman ang kumakain.
<laughs>
Always.
Yun.
Sasabihin na naman ng mga basher, wala nang kumakain.
<laughs> Hindi totoo yan. Hindi totoo yan, mga kagruts. Hindi totoo yan. Taga Bohol po ako. Karating ko lang.
Ito, buha pa kayo doon.
Oo.
Bit pa, chef.
<laughs> Shout out po.
Kuha pa tayo? Sige, isa pa.
Okay na yan, okay. Okay na yan.
Okay na.
Okay na, okay na. Sabaw na lang, idol, sabaw.
Hindi nga. Mga ka na sa baw naman dito. Lagyan mo sa mangko.